Ito po ang epekto ng tagtuyot sa aming lugar sa Bulalacao Oriental. Itong mga palay na ito ay hindi na ho napakinabangan. Tingnan mo yung ano tawag dito? Sa amin, giltak eh. Ano sa Tagalog eh, kuya? Ah, yung bitak. Ayan. Napakalalim na ng bitak, oh. Yung isang tsinelas mo, isang paa mo ay pag dumaan ka dyan, tiyak mahuhulog ka na. Oh, napakalalim na ng mga bitak-bitak. Grabe El Nino. Tapos itong palay, sayang, bubunga na sana pero wala na. Ano to, ipa na. Kita mo yan, ang lawak ng sakahan dito. Apektado ng El Nino. Yung mga sibuyasan na yan, sibuyasan yata yan sa unahan. Yan, may makuha pa. Dahil sa daming yung hangin, napakalakas naman ng hangin, pero yung init talaga. Grabe. Pati yung sa kabila, oh. Wala ring na-harvest. Palay rin yan, kuya, no?
Oo.
Sobra-sobra po ang epekto nitong El Nino dito sa mga kababayan natin sa may Bulalacao. Yun naman doon kanina, mayroon din naman dito mga nagsisibuyasan na wala na rin tubig. So ang ginagawa nila, nag-ukay na sila, tapos wina-water pump na lang pataas. So gaano man yun ka, ano yung ano na yun, kuya? Yung water pump na yon, may tubig rin. Konti lang. Ah, yan ang problema, no? Yan, sibuyasan din doon, no?
Oo.
Ayan. Mura pa ang sibuyas. Magkano kilo dito ng sibuyas?
Kilo na, 37.
Ah, 37. Bukas ay 30 na lang ulit. 38 na dapat bukas. Yan ako. O, kita niyo mga kapops yung kabundukan, no? Oh, ayan. O, yung mga kahoy dyan, wala na. Tuyot na. Mayroon namang tubig na mga ganyan na naiipon. Yan na lang yung wina-water pump. Ayan, no? Dito wala. So pag umulan sana ng konti, naiipon dyan yung tubig. Yan naman yung ano nila doon sa mga sibuyasan. Ayan, no?
Eh paano makasustain yung ganyan ka dami ng o konti ng tubig, no, mga kapobre? Yan ang sitwasyon dito sa amin sa Bulalacao. Wala nang dumadaloy na tubig.